Okay kayo. Siguro kung ganito yan sa Manila, ganito lang ba, ninety, tapos dala kasama na kanin. Trending to.
Ipasave ba?
Hmm. Saka ba ninety pesos lang oh.
Mm.
May kasama ng sabaw, masarap pa.
Mura lang.
Halagang ninety pesos. Dalawang ulam. Ano to? Unlimited rice.
Hmm?
Unlimited rice.
Mm.
Huh?
Limited. No?
Unlimited rice?
Dili.
Di ah.
Diba?
Pero mura lang.
Ano
Ako, bihira lang mapakain ng dinuguan pero sinubukan din dinuguan dito ba?
Ah, dito na.
Mm.
Pasuyo lang, di namin kayang buhatin. Ito, oh.
Kaya nagluto nito, te?
Hmm?
Kayo nagluto?
Ano?
Kayo? Nagluto?
Sa pamangkin ko.
Masarap pagkaluto, te.
Pamangkin pa lang yun, lalo na kung nanay talaga.
Masarap pagkaluto. Maganda.
Masarap ang luto nila.
Akin na. Bili na daw yun sa ano.
Mm-hmm.
Ito pa lang. Sabaw pa lang.
Malalim ba?
Ito nga, ang sentro lang sa Manila. Dagpaan sa tao, no?
Mm.
Mahal na ulam sa Manila.
Mahal dito.
seventy isang order.
Buko. Wow.
Ang ulam, seventy.
Kanin pa.
Spicy ba? Ay,
Dadaan na pa kang.
Ale?
Pay andi napuyo ating.
Ha?
Andi rin sa napuyo.
Hindi po.
Nagkain pa nga po.
Ilan po?
So, so,
Isa.
Nawala bigla yung dalawa eh.
Ay, nagpunta yun, no?
Ayaw, ayaw magwala siguro.
Siguro marunong yun dito kasi hindi na sila namin.
Bagay, kung saan sila bumaba. Bab, uh, tinuro nila kay kanina doon eh. Tatandaan nun yung gasolinahan eh.
Ang importante na no, yung pauwian, yung ruta. Kaya pag di alam, baka lumagpas na. Hmm.
Ito puro terminal na lang ang kuwan niya.
Ha?
Puro terminal.
Ruta nila lang.
Kung magkaroon daw yun ng kantin doon, ganun, ganito din kalasa.
Manggagaling pa ng Maynila yan.
Saan?
Yung magiging kantin yung pag mayroon.
Oo.
Bidding kasi yun eh.
Oh, thank you, Lord.
Ay, ah, napapunta yung kala Ate May. Wala na. Yung kasama lang yung ano.
Uh, thank you, Lord.
Dapat yung gano'n na pupunta. Yung sa sentro, masarap magluto.
Kami lang naman kasi ginagawa sa mga kantin ko, pagandahan.
Dito na ako bago alis. Busog na busog talaga. Solve. Solve.
Solve problem.
Sarap pagkaluto yung mga ulam eh.